Kamusta mga katrip? I'm back! Nagbabalik ang inyong pambansang noob sa Minecraft! At kaya nga pala ako nagbabalik kasi may napulot akong libro. Ito oh, ipapakita ko sana sa inyo eh. Uy, teka, teka, bakit nagagalit yun? Ipapakita ko lang yung libro ko eh. Ito ang bagong libro ko mga katrip tungkol sa mga animals. Ayan oh, may elephant dyan. Tapos sa next page may alligator. Ang daming mga animals dito. May mga pictures nila sa kanyang mga information tungkol sa kanila. Ayun oh, ang dami, di ba? May isda, may butterfly pa nga oh. Tapos may bear, may elephant pa. Aray ko, bakit ka nanunuka? Batukan kita eh. High blood kang ibon ka, kaya ka kalbo eh. Ibon na kalbo. Akin na yung libro ko, baka kainin mo pa. Lahat ng makita mo, tinutuka mo eh. Akala mo nakikipagsabong sa'yo eh. Mga katrip, alam niyo ba kung anong hayop to? Yung tumatalon-talon, tapos kulay green na mataba. <laughs> Tapos sobrang ingay sa gabi. Mwah, mwah. Ito pa mga katrip, anong hayop to? Malaking uod. Meron pa dun oh. Ang dami ah, ang cute naman nila. Hanapin natin sa libro natin yun mga katrip. Ito siya, caterpillar. They were passive and won't harm players. Mababait pala sila. Tapos mahilig sila sa melon seeds. Parang gusto ko mag-alaga ng caterpillar ah. Manghuli kaya tayo ng caterpillar tapos gawin nating pet. Tapos ang pangalan niya, Malupit. <laughs> Uy, uy, anong hayop to? Tignan natin sa libro. Kulay green yung ulo niya eh. Ito, duck pala siya mga katrip. Pero bakit parang hindi naman kulay green yung ulo ng mga duck sa amin? At sabi dito, mababait daw yung mga duck. Uy, ano nangyari sa duck? Ay, ayun pala siya. Duckling, ipagtanggol mo naman ako sa pinsan mo. Ang kulit naman nito. Susuntukin na kita dyan eh. Ano, suntukan tayo, boxing tayo. Mga katrip, nakakita na ba kayo ng ganitong kalaking animal? Sobrang laki niya, no? Ang tawag dyan ay elephant. Ay, tabi tayo. Ang haba ng sungay niya. Baka matusok tayo. <laughs> Uy, wag mo naman ako tapakan, elephant. Ang bigat-bigat mo. Mababait kaya tong mga elephant? Tignan nga natin sa libro mga katrip. Basahin natin kung anong klaseng hayop ba ang elephant. Ito yung elephant mga katrip. Ang sabi dito, mababait daw yung mga elephant. At ang kanilang paboritong pagkain ay sugar cane. At pwede rin daw tayo sumakay sa likod ng elephant. Sumakay tayo sa likod ng elephant mga katrip. At maghanap tayo ng sugar cane habang natutulog siya. Para pagising niya may pagkain na siya. Saan kaya tayo maghahanap ng sugar cane? Alam ko tumutubo yung malapit sa tubig eh. Ayun oh, ang daming sugar cane dito. Paboritong paborito to ng mga elephant eh. Kuha tayo ng marami para marami siyang makain. <laughs> You know, ang dami oh. Loko talaga yung ibon na yun mga katrip. Pati yung butterfly na walang kamalay-malay, gustong tukain. Lahat na lang gustong kainan eh. Gawin ko kayang fried chicken yun. <laughs> Pero nasaan na kaya yung elephant? Dito ko lang iniwan yung elephant eh. Natutulog pa yun dito, di ba? Saan kaya nagpunta yung elephant na yun mga katrip? Ayun, elephant, gising ka na pala. Ito, may sugar cane ako para sa'yo oh. Tikman mo. Huwag mong kagatin kamay ko ah.
Uy, uy, ano nangyayari sa elephant mga katrip? Parang nagwawala siya sa sobrang saya. Gustong gusto pala niya yung sugarcane, no? Tuwang-tuwa yung elephant. Subukan natin sumakay sa kanya. Wow, ang galing! Tignan nyo mga katrip, nakasakay ako sa elephant. Meron na tayong kaibigang elephant mga katrip. Sobrang saya naman dito. Yung elephant ginawa natin kabayo eh. <laughs> Go elephant! Tigdig, tigdig, tigdig. Uy, anong hayop yun? Magpahinga ka muna kaibigang elephant. Titignan ko muna kung anong klaseng hayop to. Sobrang laki niya. Naipit ata siya dito ah. Hanapin natin sa libro mga katrip kung anong hayop siya. Ayun, kamukha niya. Orca. Orcas also known as killer whales and usually found in deep ocean biomes. Pero bakit nandito siya? Saka parang hindi naman niya kamukha to eh. Magkaiba sila ng fin oh. Yung sa kanya, malapad. Saka mukha naman siyang mabait. Eh ang sabi dito, inaatake niya yung mga maliliit na creatures. Pero di naman niya tayo kinakagat. Baka naligaw lang to. Hanapin natin kung anong hayop to. Aray ko, ikaw na naman. Sobrang kulit mo. Malapit na kitang gawing fried chicken eh. Nanggigigil na ako sa'yo talaga ha. Shark? Ah, uh, mukha namang hindi siya shark eh. Hanapin pa natin sa libro natin. Makikita rin natin siya mga katrip. Ito, whale kamukha niya. Whales are giants of the ocean. They are the largest animal on earth, with some species reaching lengths of over one hundred feet. Sobrang laki pala ng mga whale. Kaso anong ginagawa ng whale dito? Baka naipit siya. Tulungan natin yung whale. Kasi dapat nasa ilalim siya ng tubig eh. Ano bang nangyari dito? Silipin nga natin mga katrip kung bakit siya naipit. Kawawa naman tong giant whale na to oh. Uy, ano yun? Nangingitlog ata siya mga katrip. May baby whale dito oh. Mabait din kaya to, aray ko. Hindi siya mabait. Aray ko, aray ko, abort mission, abort mission. Bakit naman ganoon mga katrip? Tumutulong lang naman ako. Ako pa yung kinagat. Hindi naman siya baby shark pero kung kumagat, parang shark. Para di makaalis yung alaga nating elepante, gagawa natin siya ng bakod. Ayan, may zoo na tayo. At ang ating unang alaga ay elephant. Dapat siguro dalawa yung elephant natin mga katrip para di siya malungkot. Hahanapan natin siya ng kasama. Ito, may palaka. Pwede kayang kasama ng elephant to? Ah! Ew, ew, ew! Takot ako sa palaka mga katrip. Tapos kulay red pa. Dahil tinakot mo ako, ikukulong na lang kita. Oops, di ka na makakatakas palaka. Gagawin na kitang pet ko sa aking zoo. At ayan mga katrip, ang ating pangalawang pet. Meron na tayong frog at meron pa tayong elephant. Uy, bakit nasa labas yung elephant? Ay, hindi pala. Dalawa pala yung elephant dito. Ito ata yung elephant na pinakain natin mga katrip. Saktong-sakto, naghahanap ako ng elephant oh. Ayan, dalawa na sila. Di na sila malulungkot. Meron tayong mommy elephant, meron pang daddy elephant. At para makalabas tayo, magawa tayo ng underground. O, di ba? Ang galing na naisip ko ng mga katrip. Dumaan ako sa ilalim. Panigurado naman, di sila kasya dyan. Kaya di sila makakatakas. <laughs> Kabayo na kulay puti tapos may mga black stripes. Zebra yun ah. Parang nakita ko na to ah. Saan ko ba nakita ulit to?
Ah, uh, ayun! May tumatakbong zebra doon. Teka, anong hayop din yun? Kulay brown tapos may sungay. Ah, uh, parang magkaiba ata sila ng sungay. Yung sungay nito, dalawang mahaba eh. Ayan oh. Ay, tumakbo. Natakot ata siya sa atin. Ang duwag naman nun. <laughs> Hanapin natin mga katrip kung anong klaseng hayop yun. Ayun, ay sumobra, naging giraffe. <laughs> Nasaan na yun? Nawala siya. Ayun, gazelle pala ang tawag sa kanya mga katrip. At mababait din sila. Anong mga animals pa kaya pwede nating makita? Ito, lion. Gusto ko makakita ng lion. King of the jungle yun eh. Tara mga katrip, hanapin natin ang buong animal kingdom. Uy, may nagtatago doon oh mga katrip. Hello, anong pangalan mo? Ay, natakot ata siya. Anong klaseng hayop kaya yun? Kulay brown eh. Ito kamukha niya, parang raccoon. Kaso kulay gray to mga katrip. Yung nakita natin parang brown na orange eh. Hanap pa tayo dito, nandito lang yun. Ito, red panda. Panda ba to mga katrip? Akala ko ang panda mataba. Pero ang sabi dito, mahilig daw sila kumain ng bamboo. Ayun siya mga katrip, nasa ilalim ng puno nagtatago. Oops, tumakbo ulit. Akala siguro niya huhulihin ko siya. Di naman ako kumakain ng red panda. <laughs> Uy, may tubig. Baka may alligator dito, silipin natin. Kaso mag-ingat tayo, baka habulin tayo. Pero mabagal naman lumangoy yung... Ah, ah, mga katrip, may shark! Aw, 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 aw! Mabilis lumangoy yan. Akala ko alligator lang dito, bakit may shark dito? Aw, aw! Di ba dapat ang shark nasa dagat? Eh bakit nasa ilog to mga katrip? Pambihira naman, muntik pa ako maging food trip. Uy, animal ba yun? Tingnan ko nga yung libro ko, parang di naman animal yun eh. Zombie ata yun eh. Zombie na feeling animal. Pero ito, anong klaseng shark to? Hanapin natin sa libro. Hammerhead shark. Ito ba yun? Mukhang kamukha niya eh. Hampasin ko nga. Una sorry, bago batok. Haha, di siya makakabawi. Uy, mga baboy ba ito mga katrip? Bakit parang kakaiba yung itsura nila? Ba't parang may mga jacket sila? Tignan ko nga sa book kung anong hayop to. Parang ngayon lang ako nakakita ng ganyang hayop eh. Ayun, mga hipo. Yung parang mga baboy na lagi nasa putikan naliligo. Tapos ang sabi dito, mahilig sila sa melon at pwede silang sakyan. Kaso parang ang baho nila eh. Parang di pa naliligo oh. Mm, amoy putok. <laughs> Pero ang lambot ah, parang unan. Uy, hala, anong nangyari sa kanya? Di na siya gumalaw. Ay, nakatulog lang pala. <laughs> Ang bilis naman makatulog nito mga katrip. Daig pa ang baboy. Sana may makita na tayong alligator mga katrip. Ang sabi kasi sa libro, may alligator daw na nakatira dito sa swamp. Kaya hahanapin natin sila. Pero mukhang iba ata ang nakita natin ah. Silipin ulit natin sa libro kung ano tong mga to. Ayun, mga crab. Tong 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 pakitong kitong. Naku, masarap kainin tong mga alimango mga katrip. Kaso mahirap hulihin sapagkat naninipit. <laughs> Next time makapag-ulam tayo niyan. Pero hanapin muna natin yung alligator. Baka naliligo yung mga alligator dito. Silipin natin sila sa ilalim. Basta kapag may nakita tayo, takbo agad tayo ah. Huwag tayo masyadong lalapit, baka habulin tayo eh. Kaso parang walang alligator mga katrip. Nasaan kaya yung mga alligator na yun? Ayun, nandun pala. Sakto ah, ang daming alligator. Ah, uh, pati sa likod ko may alligator. Aray ko, kinagat ako ng alligator. Mga katrip, takbo! Aw, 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 aw. Nako, nako, nako. Baka maputulan pa tayo ng paa. Uy, ang bilis, grabe, ang daming umahabol sa atin. Mukhang gutom na gutom sila. Gusto nila akong gawing merienda. Takbo! Uy, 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 huwag mo akong kagatin sa puwet. Saan tayo tatakbo? Ang daming alligator sa paligid. Ayun, swimming tayo mga katrip. Panigurado, di makakahabol yung mga yan. Ay, very bad mga katrip. Marunong nga pala sila lumangoy. Mga baboy, takbo! Andiyan na ang alligator! Ah! Bakit ako lang hinahabol ng mga alligator? Mama! Hinahabol ako ng mga alligator! Dito na lang tayo mga katrip. Akyat tayo ng bundok. Hanggang dito ba naman hinahabol pa rin tayo? Walang tigil. Sana may makita tayong gorilla dito tapos pagsuntok-suntokin sila. <laughs> Huh, huh, nakakapagod ah. Hay, sa wakas, mukhang wala na yung mga alligator na humahabol sa atin. Uy, may bahay dito oh. Anong ginagawa ni Manong? Bakit ang daming unggoy sa loob ng bahay niya? Kinukulong niya ata yung mga unggoy ah. Manong, anong ginagawa mo? Ang dami mong unggoy dyan oh. Ayaw mong palabasin? Ikaw ba ang tatay nila? Tatay ka pala ng mga unggoy eh. <laughs> Daddy Monkey. Uy, anong sound yun? Mga katrip, may mga bear dito oh. Isang pamilya ata sila. May mommy bear, may daddy bear, saka baby bear. Tara mga katrip, lapitan natin sila. Baka gusto nila ng bear brand. <laughs> Hello po, magandang umaga. Uh-oh, uh-oh. Mga katrip, hindi ata magandang umaga nila. Takbo! Hinahabol na naman po tayo dito. Naku, yung mga unggoy baka kagatin. Uy, si Baby Bear. Hello, Baby Bear. Mabait ka ba? Mukha namang mabait si Baby Bear. Pero yung Mommy Bear niya, galit na galit. <laughs> Ah, bakit sarado yung pinto? Takbo, takbo, takbo. Padaanin mo ako. Aray ko, pati yung Baby Bear nangangagat. Uy, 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 uy. Layo ka sa akin, layo ka sa akin. Bakit niyo ba ako hinahabol? Ang dami-daming unggoy oh. Dito nang kainin nyo. Uy, hinahabol pa rin tayo ni Mama Bear. Ito, tago tayo sa bahay mga katrip. Ang alam ko, takot yung mga bear sa tubig oh. Di sila pwedeng lumangoy dyan. Ano, di ka makalapit no? Ayaw mo kasing maligo eh. Uy, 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 baka tumalon dito yan. Takbo! Hinahabol pa rin tayo ng bear. Anong gagawin natin? Binabantayan tayo ng bear. Kahit saan ako pumunta, hinahabol pa din ako ah. Anong gagawin ko mga katrip? I need your help!